Hello everyone, for today's video nga pala, so nandito ako sa Sumbiling. Ayan, so galing kami ng Kanipaan. So ito pa yung sinasabi nila na ano, mga katutubong Palawan, hindi raw marunong pumorma yung mga katutubong Palawan. So okay lang, no? Kaya sinasabi na hindi daw kami marunong pumorma kami mga katutubong Palawan. So ito po yung porma ko ngayon. So I see, I see, I see. <laughs> Ayan, so yung bundok ng Bulanjao, mga ka-native. Ayan, <laughs> mga ka-native. Ayan. So Kuya JM po. So pa-subscribe and like, share po yung ating video and pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga katutubong tradisyon namin. Ayan, so nandito po tayo mga ka Kuya JM for today's video at maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa ating vlog. At ito po si Kuya JM, ito po yung itsura niya. Ayan, so ganun lang po, simple lang po tayong pumurma. Bye bye.